Hiyang-hiya si Saraya. Buong eskwelahan ang nakasaksi sa paghalik sa kanya ni Aidan. Hindi niya alam kung paano siya haharap sa mga ito pagkatapos ng nangyari. Ngaling-ngaling pagbabayuhin niya sa dibdib si Aidan. Wala nang ginawa ito, kundi ilagay siya sa kahihiyang sitwasyon. Anong karapatan mo na basta na lang bumalik sa buhay ko pagkatapos ng 4 na taon? Hindi ka man lang nag-abalang magpaliwanag kung bakit hindi ka sumipot sa kasal natin. Ni hindi ka nga siguro nagsisi sa ginawa mo. Wala kang konsensya. Wala kang pakialam kahit may nasasaktan ka. Sarili mo lang ang iniisip mo. Humigpit ang pagkakahawak nito sa manibela. May konsensya ako. Iyon nga ang dahilan kaya hindi kita pinakasalan. Napapikit siya sa magkahalong sakit at hiya na naramdaman niya dahil sa sinabi nito. Bakit mo ba ako hinalikan? Dahil ayaw mong tumahimik. Nasaktan na naman ang ego niya dahil sa sagot nito. Hindi siya nito hinalikan dahil maganda siya at hindi nito mapigilan ang sarili nito. Hinalikan lang pala siya nito para patahimikin siya. Bagalan mo ang patakbo, nahihilo ako. Aniya. Epekto yun ang halik nito, pero wala siyang balak sabihin dito ang tungkol doon. Tumingin siya sa labas ng bintana at pinagmasdan ang mga punong nadaraanan nila. Bakit nito sinasabing ang konsensya nito ang pumigil dito na magpakasal sa kanya? Kumaliwa ka pagdating mo sa susunod na kanto, tapos ihinto mo ang sasakyan sa harap ng bahay na pink ang pintura at kinakalawang na ang gate. Umibis siya ng sasakyan nang marating nila ang sinabi niyang lugar. Dito ka lang, kukunin ko lang ang singsing. So dyan ka nakatira. Hindi niya nagustuhan ang tono nito. Hindi lahat ng tao ay bilyonaryong tulad mo, Aidan. Hindi magandang asal ang pangmamaliit sa kapwa. Hindi kita minamaliit, anito. Sinalubong nito ang mga mata niya. Tigilan mo nga ang pagiging balat sibuyas. Saka itigil mo rin ang pag-isip na alam mo kung ano ang iniisip ko. Nagulat lang ako dahil masyadong tahimik ang lugar na ito para sa'yo. Hinalungkat niya sa bag niya ang susi ng bahay. Huwag ka nang pumasok. Iaabot ko na lang sa'yo ang singsing. Gusto kong pumasok. Ayoko. Mga taong gusto ko lang ang pinapatuloy ko sa bahay ko at hindi kita gusto. Talaga. Humalukipkip ito. Bago ka pumasok, sabihin mo muna sa akin kung bakit mo ibinenta ang singsing na bigay ko sa'yo. Ikaw, bakit hindi mo ko sinipot sa araw ng kasal natin? Sasagutin lang niya ang tanong nito kapag sinagot nito ang tanong niya dahil ang hindi nito pagsipot sa kasal nila ang simula ng lahat ng kaguluhang iyon. Kailangan niyang malaman ang dahilan ng hindi nito pagsipot sa kasal nila. Masyado nang matagal ang 4 na taon na paghihintay sa paliwanag nito. Nasabi ko na sa iyo ang dahilan. Na ginawan mo ako ng pabor sa hindi mo pagsipot sa kasal natin. Kakaiba rin ang konsepto mo sa pagiging mabait, no? Alam kong nasaktan kita. Ngayon mo lang naisip yan. Sarkastikong tanong niya.
Nang hindi ito sumagot, ay naidalangin niyang umalis na ito. Pero malabong gawin nito iyon. Ang pagiging persistent nito ang isa sa mga dahilan kaya nagtagumpay ito bilang isang negosyante. Hindi nito tinitingnan ang mga harang. Ginagawa nito ang lahat para makuha nito ang gusto nito. Aararuhin nito ang lahat ng harang sa landas nito kung kinakailangan. Binuksan niya ang pinto. Napangiwi siya nang hindi agad niya iyon mabuksan dahil sa nagkalat na magazines. Sorry, itinulak niya pabukas ang pinto. Plano ko na sanang itapon ang mga yan. Sana. Mahirap para sa akin ang magtapon ng mga bagay. Natatakot ako na itapon ang isang bagay dahil baka kapag naitapon ko na yun, saka ko ma-realize na hindi ko pala yun dapat itinapon. Yumuko siya at isa-isang dinampot ang mga magazine. Sinulyapan niya ang basurahan. Inisip niya kung itatapon niya ang mga magazine o hindi. Sa bandang huli, ay ibinaba niya sa sahig ang mga magazine. Ang sabihin mo, tamad kang maglinis, anito. Nainis siya sa sinabi nito. Ano naman ngayon? At least hindi ako nananakit ng damdamin ng kapwa ko. Pasaring niya rito. Napangiwi siya ng mauntog ito habang papasok ito sa pinto. Okay ka lang? Nasaktan ka ba? Hindi man dapat ay naawa siya rito. Kailangan mong yumuko pagpasok mo. Dapat ay sinasabihan mo ang mga bisita mo bago sila pumasok na kailangan nilang yumuko. Hindi ko naisip ang bagay na yan dahil wala namang nakatira dito at wala naman akong nagiging bisita na humigit sa 6 feet ang taas. In the first place, dapat ay tinitingnan mo ang dinadaraanan mo. Malay ko ba na ganito kababa ang pinto? Hindi ko napansin dahil sa iyo ako nakatingin nang pumasok ako. Natuwa siya sa sinabi nito sa kabila ng iritasyon sa tinig nito. The fact that she could still make him miss his step gave her a ridiculous sense of feminine satisfaction. Sa naisip ay bigla siyang naging aware sa presensya nito. Nagtungo siya sa kusina para maglagay ng distansya sa pagitan nila. Pero sinundan siya nito roon. The house is a death trap. Parang mga ngain. Komento nito. Yumuko ito nang pumasok ito sa kusina. Siguro ay nararamdaman ng bahay ko kung sino ang welcome dito at kung sino ang hindi. Maghintay ka rito. Kukunin ko lang ang singsing. Inilibot nito ang paningin. Hindi mo man lang ba ako aalokin ng kape? Bakit? Dahil likas sa mga Pilipino ang pagiging hospitable, samahan mo na rin ng tinapay o cake o kahit anong meron ka riyan. Hindi mo sinipot ang isang babae sa araw ng kasal ninyo at hindi ka man lang nagpaliwanag kung bakit ginawa mo yun. After 4 years, inaasahan mo na pagsisilbahan ka niya ng kape at cake. Pambihira ka rin, no? Hindi na importante ang kape. Tumingin ito sa kanya ng mataman. Bakit mo ibinenta ang singsing na bigay ko sa'yo? Dahil wala na akong paggagamitan ng singsing na yun. Isa pa, ipinapaalala lang nun sa akin ang mga maling desisyon na nagawa ko sa buhay ko.
Regalo ko sa iyo ang singsing na yun, pero handa kang ibenta yun sa kung sinong estranghero. Bakit ko naman itatago yun? Nagmistulang isang mabigat na bato na nakadigan sa dibdib niya ang singsing. Sa palagay mo, may halaga pa sa akin ang singsing na yun. Ibinigay ko sa iyo yun, mariing sabi nito, as payment for sex. Buo ang paniniwala ni Saraya na bayad para sa serbisyo niya ang singsing. Gano'n naman kasi ang mga mayayaman. Binibigyan ng mga ito ang mamahaling alahas ang mga nobya ng mga ito bago hiwalayan. Di ba yun lang naman ang gusto mo sa akin? Wala ka nang inisip kundi sex. Minu-minuto na lang yun ang iniisip mo. Sa totoo lang, yun lang naman talaga ang pinagsaluhan natin eh. Nagsisisi rin agad siya sa sinabi pa niya iyon. Isang malaking pagkakamali ang nagawa niya. Pero huli na para bawiin niya ang sinabi. Not every minute, every seconds, according to experts' opinion. Pagtatama nito. Iniisip ng mga lalaki ang sex kada 6 na segundo. Ibig sabihin, may 5 segundo pa kami para mag-isip ng ibang bagay. Siguro doon sa natitira, pagkita naman ng pera ang iniisip mo. Tumalim ang mga mata nito. Malalaki ang hakbang na nilapitan siya nito. Kailangan mo ba ng pera kaya ibinenta mo yung singsing? He was right in front of her now, legs spread apart, unapologetically male. His aura is rapt sexuality sending the temperature in the room soaring to dangerous levels. Masyado silang malapit sa isa't isa. Pinupukaw niya ng pisikal na pangangailangan niya. Itinulak niya ito sa dibdib para lumayo ito sa kanya. Lumayo ka nga. You're invading my personal space, Aidan. Ngumisi ito. Ginugol ko ang 5 segundo sa pag-isip tungkol sa kape, which means I've now moved on to sex. Dahan-dahan na gumapang ang init sa katawan niya. Nagsisimula na iyong magbaga. Nagbabadyang tupukin ang lahat ng nadadaanan niyon. Nilabanan niya ang reaksyon na iyon ng kanyang katawan. Sinubukan niyang lumayo rito, ngunit kinabig siya rito sa baywang at hinila siya palapit sa katawan nito. Nagdaiti ang kanilang mga katawan. Alam niyang alam nito ang gusto at nararamdaman niya. Lagi naman ay alam na nito, bago pa man niya malaman kung ano iyon. That intimate knowledge hovered between them, as acute as it was unwelcome. Walang paalam na yumuko ito at sinakop ang mga labi niya. The kiss was hard and demanding. Ibinalik niya ang naturang halik sa nakaraan, noong mga panahong dito pa umiikot ang kanyang mundo. Bago siya tuluyang matupok, ay pilit na kumawala siya rito. Don't! Marahas na bumuga ito ng hangin. This is crazy, sambit nito. Hinintay niya itong umurong dahil hindi niya magawang humakbang paatras. Subalit mukhang hinihintay rin siya nitong lumayo. Wala isa man sa kanila ang nagtangkang humakbang paatras. Sa halip ay nagsanib uli ang kanilang mga labi.
The raw chemistry that exploded within them was so intense that for a moment she couldn't help herself. She missed his. She missed him. Tinugon niya ang halik nito. Her mouth was every bit as greedy as his, his tongue every bit as old. You feel so good against me, Saraya. Yes, it was good. Pagsang-ayon niya sa isip. Pero itinapon mo lang. Pouring in her throat, she licked at the corner of his mouth and cursed dangerously provocative. Wala siyang ideya kung ano ang nagtutulak sa kanya para gawin yun. Pagnanasa, pride, paghihiganti. Hindi na mahalaga kung ano iyon. Ang alam lang niya ay gusto niyang makasama uli ito kahit sa huling pagkakataon. Aminado siyang galit siya rito, subalit sa halip ng subhan, ang nararamdaman niyang pagnanasa dito ay parang naging panggatong pa iyon na pinag-aalab ang nararamdaman nila para sa isa't isa. Kinalimutan niya ang balak na paglayo rito. Alam niyang hindi niya mararanasan at mararamdaman sa ibang lalaki ang nadarama niya para dito. Saraya, hindi natin dapat ginagawa ito. Anito habang hinahalikan siya sa leeg. Tama ka, hindi natin ito dapat ginagawa. Pero hindi niya magawang labanan ang damdamin niya.